Ano ang kwento ni Kakang Miroy Tinyoso tungkol kay Patrocinio Gulapa?
Eh, yun nga, yung mga pinapunta roon, sa amin, sa patungan. Yun yung kwento naman ng tatay ko sa amin.
Oo. Magkakasama raw sila.
Oo, magkakasama sila.
Oo. Ano mga...
Saka yung kuwan, yung Kakang Nanding, yung sa Jasa.
Oo, kasama rin nila.
Kasama nila diyan. Pinasusunog pa nga sa kanila yung kuwan, eh, yung lukban sa ulo, babarilin. <laughs> Takot daw nila, ba hindi. <laughs> Sa ulo.
Lalagay yung lukban sa ulo. Pinapasunong, tapos babarilin.
Oo, babaril ni Mayor.
Oh, inilagay naman.
Hindi, wala naglagay sa kanila. Tatlo sila.
Ah. Pero ginagawa talaga niya yun eh, no?
Aba'y ginawa, oo. Asintado yun, eh.
Ginawa niya yun doon sa Tulay Baba, eh, nagpalagay ng lata.
Eh, mm. Sa pelikula ginawa niya yun, ginawa nila Maravilla yun.
Oo. Doon sa poblasyon, ginawa rin niya. Nagpalagay naman ng mansanas doon sa isang tao.
Oo, yun nga.
Binaril eh, ang tama sa lata rin at saka sa mansanas, hindi sa ulo.
Asintado yun. Sabi ng tatay, yun daw, bumunot ng baril pag ganito lamang, hindi hinuhugot sa bayna, pag ganito.
Ah, mabilis ano.
<laughs> Inaangat lang ang bayna.
Inaangat lang ano.
Oo.
Oh. Ano pangalan ng tatay niya?
Leandro Tinyoso.
Ang anak ng Miroy Tinyoso, no?
Anak ng Miroy. Hmm.
Oh. Kasamahan ni Gulapa sa patungan.
Ano, nung kapanahonan ng mga gerilya noon.
Yung si Leandro kasama niya, no?
Oo.
Pati si Miroy kasama rin, ano?
Oo.
Tinyoso.
<coughs> Mga gerilya sila nung panahon ng Tigapon.
Oo. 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 Ano pangalan niya?
Totoy.
Ilang taon na kayo ngayon?
Ba, 66.
Sige.